Ang pananampalataya, isang salita na madalas nating marinig, ngunit nauunawaan ba natin ang tunay nitong kapangyarihan? Isipin mo, mayroong lakas na kayang baguhin hindi lamang ang ating mga kalagayan, kundi pati na rin ang ating buhay. Isang lakas na magbibigay gabay sa atin sa gitna ng pinakamahirap na pagsubok, mag-aangat sa atin sa oras ng pagkatalo at huhubog sa ating hinaharap sa mga paraang hindi natin inaasahan. Ngunit ang tanong ay, paano nga ba natin matutuklasan ang kapangyarihan ng pananampalataya upang baguhin ang ating buhay magpakailanman? Sa bawat hakbang ng ating buhay, paano natin matutuklasan ang lihim ng pananampalataya na magdadala sa atin ng tunay na pagbabago? Tayo'y magsimula sa pagtatanong, ano ang tunay na ibig sabihin ng pananampalataya para sa iyo? Paano ito nakakatulong sa ating pagharap sa buhay? Panoorin at isaisip habang tuklasin natin kung paano mo matutuklasan at mapapalakas ang iyong pananampalataya upang magbago ang iyong buhay magpakailanman. Ang pananampalataya ay hindi lamang isang simpleng paniniwala. Ito ay isang makapangyarihang puwersa na may kakayahang magbago ng ating buhay at magdala ng mga himala. Parang ilaw na nagpapaliwanag sa dilim, ang pananampalataya ay nagiging gabay sa ating paglalakbay, lalo na sa oras ng matinding pagsubok. Isipin mo ang isang tao, halimbawa si Maria. Si Maria ay isang ina na dumaan sa napakahirap na pagsubok. Nawalan siya ng trabaho at nahulog sa matinding utang. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya nawalan ng pananampalataya. Naniniwala siya na ang Diyos ay may magandang plano para sa kanya at sa kabila ng kanyang kalagayan, patuloy siyang nagdasal at humingi ng gabay. Isang araw, nakatagpo siya ng isang pagkakataon na hindi niya inaasahan, isang bagong trabaho na hindi lamang nagbigay sa kanya ng kita, kundi nagbukas din ng mga pinto para sa mas maginhawang buhay. Naramdaman niyang ang pananampalataya ay hindi lamang nagligtas sa kanya mula sa matinding pagsubok, kundi nagbigay din sa kanya ng lakas at pag-asa na magpatuloy. Sa Biblia sinasabi sa Mateo 17:20, "Sasabihin ko sa inyo, kung kayo'y may pananampalataya na kasing liit ng butil ng mustasa, maaari kayong magsabi sa bundok, lumipat ka mula rito patungo doon, at ito'y mangyayari." Isang simpleng pananampalataya kasing liit ng butil ng mustasa ay may kapangyarihang magbago ng ating buhay at magdala ng mga himala sa ating mga sitwasyon. Sa bawat hakbang ng buhay, ang pananampalataya ang magbibigay sa atin ng lakas na kailangan natin upang malampasan ang lahat ng pagsubok.
Tiwala lang at makikita mo kung paano ito magdadala ng pagbabago sa iyong buhay. Ang pananampalataya ay may kakayahang baguhin ang ating buhay sa mga paraan na hindi natin kayang ipaliwanag. Sa bawat pagsubok at hamon na ating hinaharap, ito ay nagiging sandigan at gabay sa atin. Isang napakahalagang bahagi ng pananampalataya ay ang pagpapalakas nito sa atin sa kabila ng lahat ng ating pinagdadaanan. Pagtanggap sa mga pagsubok. Sa buhay, hindi natin maiiwasan ang mga pagsubok mula sa mga problema sa pera, sakit sa katawan o personal na pagdududa. Pero sa kabila ng lahat ng ito, ang pananampalataya ay nagbibigay sa atin ng lakas at tapang upang harapin ang tila mga imposibleng sitwasyon. Halimbawa, isipin natin si Juan. Si Juan ay isang ama ng pamilya na nagkaroon ng seryosong karamdaman. Tumagal ang kanyang sakit at sa bawat araw siya ay nakakaranas ng matinding pisikal na hirap. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya nawalan ng pananampalataya. Patuloy siyang nagdasal, patuloy na humiling ng tulong mula sa Diyos at nakikita niyang unti-unting binibigyan siya ng lakas ng Diyos upang magsikap at magpatuloy. Ang pananampalataya ay nagiging puwersa na nagbibigay lakas sa atin upang magpatuloy kahit na ang ating mga mata ay puno ng takot at ang ating mga puso ay puno ng pag-aalala. Sa bawat hakbang, sa bawat panalangin, ang Diyos ay patuloy na naggagabay at ang pananampalataya ay nagsisilbing ilaw sa ating madilim na landas. Pananampalataya sa aksyon. Ang pananampalataya ay hindi lamang isang bagay na pinapaniwalaan. Ito ay isang hakbang na kailangang isabuhay. Hindi sapat na tayo lamang ay maniwala sa Diyos. Kailangan din nating magtiwala sa Kanyang gabay at kumilos ayon dito. Ang tunay na pananampalataya ay hindi nakasalalay sa ating mga salita, kundi sa ating mga aksyon. Hindi sapat na sabihing naniniwala ako, kundi kailangan din nating ipakita sa ating buhay na tayo ay nagtitiwala sa kanyang plano. Ang pananampalataya ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon. Ito ay isang patuloy na proseso ng pagtiwala at pagsunod kahit na hindi natin lubos na nauunawaan ang lahat ng nangyayari sa ating buhay. Isang magandang halimbawa ng pananampalataya sa aksyon ay si Ana. Isang araw, nagdesisyon si Ana na magbukas ng negosyo upang matulungan ang kanyang pamilya, ngunit wala siyang sapat na kapital.
Hindi siya umasa lamang sa kanyang kakayahan. Sa halip, ipinagdasal niya ang bawat hakbang ng kanyang negosyo at nagtangkang magsimula kahit sa maliit na paraan. Kasama ng kanyang pananampalataya, nakatagpo siya ng mga pagkakataon at tulong mula sa ibang tao na nagsulong sa kanyang negosyo. Ang pananampalataya ni Ana ay hindi lamang nagbigay sa kanya ng lakas, kundi nagbukas ng mga pinto na nagbigay sa kanya ng pagkakataon na magtagumpay. Pagbabago sa buhay, ang pananampalataya ay hindi lamang nagdudulot ng panloob na lakas, ito rin ay nagiging daan para sa mga positibong pagbabago sa ating buhay. Ang pananampalataya ay nagdadala ng personal na paglago, kapayapaan sa kalooban at pagkakaroon ng mas magagandang relasyon sa ating mga mahal sa buhay. Halimbawa, may isang pamilya na matagal nang nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Dahil sa mga pagsubok sa buhay, nawalan na sila ng tiwala at nagkaroon ng malalim na hidwaan. Ngunit isang araw, nagpasya silang magsimula ng isang bagong simula. Nagdasal sila bilang isang pamilya at nagdesisyon na magpatawad at magtiwala sa isa't isa. Sa pamamagitan ng pananampalataya, nagsimula silang makatagpo ng mga solusyon sa kanilang mga problema. Isang hakbang sa bawat araw, unti-unting bumalik ang kanilang pagkakaisa at ang relasyon nila sa isa't isa ay gumanda. Ang mga kwento ng pagbabago mula sa pananampalataya ay makikita hindi lamang sa mga personal na buhay, kundi pati na rin sa mga komunidad. Maraming mga komunidad ang nagbago mula sa mga pagsubok tulad ng kalamidad, kahirapan at diskriminasyon sa pamamagitan ng pagtutulungan at pananampalataya sa Diyos. Ang pananampalataya ay nagiging pangakong magbibigay ng pag-asa at lakas upang harapin ang anumang hamon at magtagumpay. Pagbabago ng buhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa madaling salita, ang pananampalataya ay may kapangyarihan na magbago ng ating buhay. Hindi lamang ito nagbibigay sa atin ng lakas sa panahon ng pangangailangan, kundi nagiging gabay sa ating mga aksyon at pananaw sa buhay. Ang pananampalataya ay isang di mabilang na biyaya na magdadala ng mga positibong pagbabago mula sa personal na paglago, kapayapaan at mas magagandang relasyon hanggang sa mga komunidad na muling nabangon sa pamamagitan ng pagtutulungan at pananalig. Ang tunay na pagbabago ay nangyayari kapag tayo ay nagtitiwala at kumikilos ayon sa ating pananampalataya, at sa bawat hakbang makikita natin kung paano ang Diyos ay patuloy na gumagalaw sa ating buhay na nagdadala ng kagalingan at pag-asa. Ang pananampalataya ay hindi isang bagay na matatagpuan ng biglaan. Ito ay isang biyaya na unti-unting matutuklasan at masusumpungan sa ating buhay.
Ngayon, ating tatalakayin kung paano natin maaring i-unlock ang kapangyarihan ng pananampalataya upang baguhin ang ating buhay magpakailanman. Maniwala, ang unang hakbang upang ma-unlock ang pananampalataya sa ating buhay ay ang maniwala. Maniniwala tayo na may kapangyarihan ang pananampalataya na baguhin ang ating buhay. Ngunit hindi lang ito simpleng paniniwala. Ito ay pagtanggap ng buo na sa pamamagitan ng pananampalataya, magagawa nating malampasan ang mga pagsubok at mapagtanto ang ating tunay na layunin sa buhay. Isipin natin si Marco, isang ordinaryong tao na puno ng pag-aalinlangan. Noong una, hindi niya kayang tanggapin ang ideya ng pagbabago dahil ang buhay niya ay puno ng paghihirap. Ngunit nang matutunan niyang maniwala kahit na ang kanyang pananampalataya ay maliit pa, nagsimula siyang makita ang mga positibong pagbabago. Ang bawat hakbang niya ay nagsimula sa simpleng paniniwala na may mas magandang bukas na naghihintay sa kanya. Manalangin. Pagkatapos maniwala, ang susunod na hakbang ay ang magdasal. Ang panalangin ay isang malalim na koneksyon sa Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay humihingi ng gabay, lakas at karunungan mula sa Diyos. Ang mga panalangin natin ay hindi lamang mga salita. Ito ay isang aktibong paghiling ng tulong upang gabayan tayo sa ating paglalakbay. Ang panalangin ay hindi palaging mabilis na makakapagbigay ng solusyon sa ating mga problema, ngunit ito ay isang paraan ng pagpapalalim ng ating pananampalataya at pagpapalakas ng ating ugnayan sa Diyos. Gamit ang panalangin, ipinamamalas natin ang ating pagpapakumbaba at ang ating pagnanais na maging maligaya sa kanyang kalooban. Isang halimbawa ng isang tao na gumamit ng panalangin upang mapalakas ang pananampalataya ay si Rosa. Si Rosa ay nahulog sa matinding depresyon at hindi niya na alam kung paano magpatuloy sa buhay. Ngunit araw-araw, nagsimula siyang magdasal at humingi ng tulong sa Diyos. Sa bawat araw na lumipas, nakaramdam siya ng unti-unting pag-asa. Ang pananampalataya ay dumating sa kanya sa pamamagitan ng panalangin, isang tahimik at taimtim na koneksyon sa Diyos. Kumilos, ngunit hindi sapat na tayo lamang ay maniwala at magdasal. Kailangan nating kumilos at magtiwala na ang bawat hakbang, kahit na mahirap, ay isang hakbang patungo sa mas maganda at mas maliwanag na bukas. Ang pananampalataya ay hindi natatapos sa ating isip at puso. Ito ay nagsisimula sa ating mga aksyon. Hindi laging madali, ngunit kapag tayo ay kumilos, pinapakita natin ang ating tiwala sa Diyos at sa plano niya para sa atin.
Kahit na hindi pa natin nakikita ang buong plano, ang bawat hakbang ay mahalaga. Halimbawa, si Elena, isang guro na nagsimula magturo sa isang malalayong lugar, ay nagdesisyon na sundan ang kanyang paniniwala na makakapagbigay siya ng pagbabago sa buhay ng kanyang mga estudyante. Sa kabila ng mga hamon, hindi siya tumigil at sa huli nakakita siya ng tagumpay, hindi lamang sa kanyang sarili, kundi pati na rin sa kanyang mga estudyante. Pagtitiwala sa proseso. Minsan, ang mga pagbabago na hatid ng pananampalataya ay hindi agad-agad nakikita. Ito ay isang proseso na nangangailangan ng panahon. May mga pagkakataon na ang ating mga panalangin at pananampalataya ay tila hindi agad nasasagot. Ngunit tandaan natin, ang Diyos ay may tamang panahon para sa lahat ng bagay. Ang ating pananampalataya ay pinapalakas sa pamamagitan ng ating pagtitiis at pagtitiwala sa kanyang plano. Huwag mawalan ng pag-asa kahit na parang mabigat ang iyong pinagdadaanan. Kung susundan natin ang mga hakbang ng pananampalataya, matututo tayong maghintay at magtiwala na ang Diyos ay kumikilos sa ating buhay kahit na hindi natin ito nakikita agad. Ang proseso ng pananampalataya ay hindi madali, ngunit ito ay tiyak na magdadala ng mga biyaya at pagpapala sa tamang panahon. Ngayon, nasa iyong mga kamay na ang susi upang ma-unlock ang kapangyarihan ng pananampalataya sa iyong buhay. Maniniwala ka ba? Mananalangin ka ba? Kukunin mo ba ang unang hakbang kahit na mahirap? Ang bawat hakbang na gagawin mo ay magdadala sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa Diyos at magdadala ng pagbabago sa iyong buhay. Magtiwala ka, ang pananampalataya ay magpapalakas sa iyo, magbibigay pag-asa at magdadala ng bagong simula sa iyong buhay. Huling kaisipan, mahalaga ring tandaan na ang pagbabago sa pamamagitan ng pananampalataya ay hindi isang kaganapan na nangyayari ng isang beses lamang. Ito ay isang patuloy na proseso, isang hindi natatapos na paglalakbay na humahantong sa ating paglago at pagpapabuti. Habang tayo ay patuloy na naglalakbay sa landas ng pananampalataya, matututo tayo ng mga mahahalagang leksyon, magpapalakas tayo at higit sa lahat, makikilala natin ang Diyos sa mas malalim na paraan. Ang pananampalataya ay hindi natatapos sa isang tagumpay, kundi ito ay patuloy na nagdadala ng mas marami pang biyaya at pagpapala sa bawat hakbang ng ating buhay. Sa huli, nais kong mag-iwan sa inyo ang isang mensahe ng inspirasyon. Sa pamamagitan ng pananampalataya, maaari mong i-unlock ang iyong potensyal para sa kadakilaan, kahit anuman ang mga pagsubok na kinakaharap mo ngayon.
Ang mga hamon ay hindi hadlang sa iyong tagumpay. Ang pananampalataya ang magbibigay sa iyo ng lakas upang malampasan ang lahat ng ito. Walang imposible sa buhay ng isang tao na may pananampalataya. Huwag mong kalimutan, ang bawat hakbang patungo sa Diyos, bawat pagdarasal at bawat tiwala sa Kanyang plano ay hakbang patungo sa isang mas maganda at mas matagumpay na buhay. Magtiwala ka, ang iyong buhay ay magbabago magpakailanman sa pamamagitan ng pananampalataya.